Oh. Sarap guys okay. Ayan Shawarma po ni Monica Gonzalez Ay eh, grabe guys Ang laman niya oh Wow Sarap okay. Ang ganda no, ano nyo guys. Ang oh. dambot. Tapos, ang juicy. Crap. Ito malaman na malaman siya guys. Oh. Mm. Manik. Thank you. Sarap. Shawarma potato chips. Ano natin. Ano you no? Know alam mong hindi tinipid oh dikit na dikit yung mga ah. rabe, guys oh sarap so try natin hindi talaga sya tinipid ito tapos ito oh sarap shawarma potato chips Crunchy, may kamatis, may potato, may cheese. Tapos, hindi tinipid yung cheese guys. Kita nyo, yan, hindi tinipid. Sarap. Yung sibuyas. Power, lunch na to. So yung shawarma guys, ganito sya kahaba. Hindi ka pa ba mabubusog niyo? Alam mm. mo, mm. juicy. Kasi itong hita niyo. Mm. Ang mm. rab. Yung shawarma ni Monica. Ayan. And itong potato chips. Sobrang sarap. Mm. Thank you, Monique.